Ay na, nung hapon nga ng Miyerkules ay dali-dali kong dinala si kuya dito sa emergency. Habang nagluluto ako ng pang-dinner namin at si kuya naman ay may ginagawa sa laptop niya. Pupunta sana siya ng CR tapos nasagi niya yung plastic na upuan namin na maliit. At ayun, nasugat accidentally yung paa niya. Pagtingin ko nga ang daming dugo tapos ang laki kaya dali-dali na kaming pumunta dito sa ospital para kako tahiin. Pagdating nga namin dito sa emergency ay tinignan lang ng doktor at sabi niya hindi naman na kailangang tahiin. Mahaba lang naman daw yung sugat pero hindi naman ganun kalalim. Hinugasan lang naman nila yung sugat although nahugasan na namin dito sa bahay bago kami pumunta sa ospital. Kailangan daw siyang injeksyonan ng anti-tetano para maiwasan yung impeksyon. Pero bago nila i-inject ay in-skin test muna siya. Hindi naman na kami nagtagal. After nun, binigyan na siya ng gamot and then inobserve lang siya ng ilang minutes and umuwi na rin kami. In-advise nga ng doktor na mag-bed rest muna, wag munang pumasok sa school para wag masyadong magalaw yung sugat at nang mabilis gumaling. Fast forward na nga tayo mga mamis, araw na nga ito ng Friday. At bukas nga Sabado, araw nga sana ng paglalaba pero Friday pa lang ng hapon ay nag-start na akong maglaba. Para madaling matapos, para bukas magpapatuyo na lang yung damit ang gagawin ko. Tapos na nga kaming kumain dito at habang hinihintay kong matapos yung last load ng nilalabhan ko ay nanood muna kami ng TV. Okay lang naman na matulog kami ng late ngayon, wala naman silang pasok bukas, Sabado. Pwede silang matulog hanggang gusto nila. Kinabukasan, Saturday na, maaga pa rin akong nagising. Mas late nga lang ngayon ng konti kasi pag weekdays, maaga talaga akong bumabangon. 4:30 gising na ako para i-prepare yung mga babaunin at kakainin ng mga anak ko bago sila pumasok sa school. Gusto ko pa rin sanang matulog at magkukot din kasama ng mga bata kaso iniisip ko yung mga gagawin ko na naman. Kagaya nga yung mga nilabhan ko kagabi, kailangan ko nang isampay sa labas para matuyo na ng maghapon. Pagkatapos ko ang magsampay sa labas, ay nag-asikaso na ako ng makakain namin itong mga bata ngayong umaga. Hindi nga rin nagtagal ay nagising na rin itong bunso ko, nauna nang bumangon kaysa sa kuya niya. Nung ready na lahat at nakapagluto na rin ako ay kumain na rin kami. Pag nga nandito ako sa bahay at ang dami-dami kong ginagawa, hindi ko namamalayang lumilipas na yung oras at ngayon hapon na naman. At dito nga bumaba na naman ako para i-check itong mga sinampay ko kung natuyo na. Ipinasok ko na nga lang itong mga iba kasi hindi pa masyadong tuyo. Ang bilis kasing mawala yung araw dito sa amin. Sampay na lang ulit bukas, sigurado matutuyo na tong mga to. Bago nga ako magtiklop nitong mga damit na natuyo, nag-request itong si Bunso na gusto daw niya ng noodles kaya nagluto muna ako. At habang kumakain nga siya ay itinuloy ko na rin yung pagtitiklop ko ng mga damit.
At ito ngang bunso ko, laging nakadikit kay Mami. Kung saan ang Mami, andun ang bunso. Kaya lagi akong nanggigigil sa batang ito. Si kuya naman, hindi na ako masyadong pinapansin kasi may mga nakakausap na rin kasi siyang mga kaibigan niya. Malaki na rin kasi si kuya, binata na rin siya. Pero nung bata pa siya, gantong-ganto rin siya kay bunso noon, malambing din sa akin. Anyways, natapos na rin akong magtiklop ng mga damit at nalagay ko na rin sa cabinet. Hapon na rin pala kaya nagsaing na rin ako ng bigas para may kanin na kami mamayang gabi. Hanggang dito na lang muna for today's mini vlog. Salamat po ulit sa panonood. Mag-iingat po tayong lahat. God bless. See you on my next vlog. Bye!